Magandang araw mga katabang. So ngayong araw po pupunta natin si Lola Cita Villanueva. Samahan niyo ulit kami sa aming paglalakbay. Tulong mo, kami ang tulay papunta sa beneficiary. Muli po sa programa ni Katabang Dave.
Salamat.
Yan, mga katabang, si Nanay Sita. Nagunay ka?
Ah, mag, mag, magtitinda ako. Tama, tama.
Pwede tang ano, videoan niyo itong ano.
Ah, sige, yun.
Yan mga katabang. Naswerte natin si Lola Sita na magtitinda, magtitinda ng maruya.
Oo.
Oh. At isabay na rin po namin tong ayuda.
Ah, sige, thank you.
Pasalamat po tayo kay ano, kay sa sponsor natin si Danny May Balmaceda Bungol. Salamat, salamat.
Nagpapasalamat po ako kay ano, Danny May Balmaceda Bungol.
Kay Danny May Bungol. From, ito po, nag, nagluluto ng maruya si Lola Sita. Yan, bigyan po natin si ano, baka masunog na.
Ay, hindi pa. Hindi.
Yan, nasunog na po.
Ah, ilan?
Ito, yan po pinagkakaabalahan ni Lola Sita.
Abalahan pa.
Solo boy po siya, walang asawa, seventy-one years old po.
Sa seventy-one na pati ako sa ano, huling Domingo. Sa Linggo.
Ay, walang Domingo, seventy-one.
Opo.
Magkano po benta sa, ano, sa maruya?
Sige na, kuha na. Sus. Para Yes.
Magkano po benta sa maruya?
Sige na, kuha na. Ano, pla- ano plastic ito?
Oh.
Oh?
Ay, salamat. Makakatikim ng maruya.
Maruya. Salamat po. Maraming maraming salamat na tumulong sa akin.
Danny May.
Danny, Danny May Balmaceda, Bungol.
Danny May Balmaceda. Bungol. Bungol.
Sa edad na seventy-one, nagsusumikap pa rin si Lola Sita para mabuhay, para sa kanyang sarili. Naghanda na po siya na para mailako ang maruya na yan. At binigyan din po kami ng aking kasama ng maruya para paibaon namin sa mga pupuntahan pa namin na lugar na kung saan pa ipapamahagi namin ang aming maagang regalo para sa mga beneficiary ni Katabang Dave.
Yan, Nay. Paano, paano po? Alis na po kami. Sige po, salamat.
Sige, thank you.
Mausok pala, Nay, ang linulutuan mo po, Nay.
Oo, kaya nga gusto ko nga may bagong kalan na. <laughs>